Hoy. In love na in love, in love na sa'yo. Ito siya, ano lang to siya guys, soup ng corn. Yan, garlic. At saka yung um, spring onion. Yan siya. Tsaka yung carrots. Gisa lang guys, gisa lang. Ayan. Hindi nyo kailangan damihan ng mantika kasi hindi healthy yung sobrang daming mantika. Tapos yung pinaka-extract nung ano, nung corn, yung binlender ko. Ito yung ating isasabaw. Ito yun. Ayan. So, yun talaga yung pinaka-puree ng corn. Tapos, yung pinaglagaan ko kanina guys, yun na lang idagdag natin. Para siya medyo soupy ang dating. Kung medyo malabnaw naman siya, ano lang, mag, magkukunawan nyo lang ng konting cornstarch, okay na yun. Medyo lumabnaw na. Kasi sticky siya eh. Anuhan lang ng konting cornstarch. Tapos, pwede na siya iserve. At saka, konting black pepper. Hindi talaga nawawala ang ating black pepper. Yung boss ko ayaw niya ng black pepper na marami. So, konti lang. Kasi naaanghangan siya. Taas siguro yung hilamat. Kaya ganun. Mga nag forty yan. Naglagay na ako ng salt, hindi ko na ipakita sa video. So, i-boil na lang natin siya until yung carrots medyo mag-soften siya.
Kuha tayo ng another scoop ng ano, corn. Lalagyan natin siya. Hmm, konti lang. So, ganyan lang kasimple, guys.
Na, balik ka na dun sa live mo.
So, ito na yung pinaka-corn flour. Yan. Halo-haluin. Yan siya.
Balik ka na dun sa live mo. Eh di, end mo na lang. Sino? Si Red? Hmm. Ba't di ka pa naligo? Tapos na? Kumain ka na?
Finish na siya, guys. Pinakatapis na lang natin mamaya yung pinaka-ano, yung pinaka-leaves nito.
Ulit-ulit ako, wait lang.
Eto. Pero mamaya ko na siya ilagay pagka isinerve na siya. Para mag, ano siya, parang decoration lang.
Ako, kakain pa lang. Antayin ko lang si ate.
Bye! Thank you so much for watching, everyone.